Hindi pa pinapayagan ang pagpasok ng mga bisita sa Ligñon Hill sa Barangay Tagas, Daraga ayon sa Albay Provincial Tourism Culture and Arts Office. Ang abisong ito ay kaugnay ng napabalita na may ilang turista mula sa ibang lalawigan na nadismaya sa naabutang itsura ng pasyalan kamakailan. Sa pahayag ni Albay Tourism Officer Dorothy Collier, patuloy pa din ang ginagawang pag-aayos at pagpapaganda ng Provincial Engineering Office sa naturang lugar, kaya hindi pa nila ito pwedeng buksan. Sa ngayon, bukas lamang daw ito sa mga nag-eehersisyo.
Ayun nga, hindi na hindi pa talaga natin siyang mai-offer as a tourism destination. Kaya lang hindi natin naman ma- ma-differentiate alin yung local, alin yung um, tourists. Kasi pwede yung local, isinama siyang umakyat. Yun lang. Meron lang tayo siya. Anyway, um, siguro maglalagay na lang doon na lang ulit ng ano, ng signage sa labas that it is still in um, process. Uh, looking forward kasi kami na yung mga travel, supposedly ang tourist natin is being ac- uh, accompanied by the travel agencies. Yun ang the ideal, no? Kaya lang, um, perhaps there are really tourists that are not availing of the travel agencies because if you're going to ask the travel agencies, they do know, they know that it's not open as of the moment. For the walk-ins, yun ang medyo may challenge tayo. So, um, perhaps okay po. Um, we can take that suggestion that we can post in online that the Ligñon Hill is not yet a fully um, promoted as a tourist destination.
Patuloy din umanong nakikipag-ugnayan ng opisina ng P T C A O sa iba't ibang opisina sa lalawigan para mas mapaganda pang lalo ang pasyalan.
Aside from the um, C R, so meron na po siyang ilaw, di ba? May nakita na tayong um, um, lights na solar, solar lights na nilagay. Tapos po, um, yung ano, kailangan po ng at least maganda man lang na landscaping para maging, uh, maging Instagrammable yung place. And then, um, may, naghahanap din siguro kami ng ano, private sector na pwedeng mag-invest ng ibang activities. Diba dati nagkaroon ng, uh, meron dyan na zipline, so we can uh, put it back. Pero yun nga, hindi madali kasi mag, mag-accredit ng mga bagong suppliers for that.
Ngayong taon, inaasahang bubuksan ito sa publiko. Ang Ligñon Hill ay isa sa kilalang destinasyon sa Albay dahil tanaw na tanaw sa tuktok nito ang Bulkang Mayon. Pansamantala itong isinara dahil na rin sa kalumaan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.